Aldo, shout out kay Lolo Enteng.
Oh, kanino? Aba, ayos ah.
Alas dos kuwarenta y singko ng madaling araw, dito na kami sa Towerville. At bago pumila, naisipan ko muna magkape at pandesal. At nung umangat na nga kami, nakakuha kami sa daan ng ilang pasahero at inumpisahan ko na silang tikitan. Wala pa sa kalahati ang aming laman. Pag ganito masyadong maaga, wala ka naman talagang aasahan na makarami ka ng sakay. Tsambahan na lang din talaga kung magkaroon ka ng magandang interval. Ang sistema kasi, halos nagkakadikit-dikit kami sa madaling araw. May nanggagaling sa F B R na main terminal, meron din sa Towerville, at bukod yung mag-uumpisa pa lang sa Muzon. Kaya nagkakadikit-dikit lang kami, tapos maiksi lang interval. Kaya swerte na lang talaga yung magtatagal sa Paksulan dahil sundutan ng labanan.
Tulugan na, tulugan.
Deliver, upuan na. May sampu naman.
At nakarating na kami sa Avenida. Dito ang pila na namin ngayon. Dito kasi naka-sked yung aming unit. Pagkaparada nga namin, matik, kanya-kanyang kwentuhan. Sa biyahe, magkakakompetensya man, magkakaibigan pa rin. Pero minsan, di mo talaga maiiwasan na mag-isip kung paano ang diskarte ang gagawin. Lalo na't minsan, may hinahabol kang mga bayarin. Maghahangad ka din naman na matsyempo sa biyahe. Kaya lumabas ka ng maaga, magbabaka sakali pa din na makadami ng biyahe. Yun nga lang, kadalasan, sa haba ng pila at dami ng bumabiyahe, sabay pa ng traffic, nawawalan ka na ng oras. Pero tuloy lang ang laban, kaibigan. Hindi pwedeng huminto o sumuko. Para sa pamilya, kakayanin. Sila ang inspirasyon sa araw-araw kaya patuloy kang bumabangon ng maaga at umuwi ng gabi. At kahit pa madalas, dalawa hanggang tatlong oras ang iyong tulog.
Atras, sa Palay, Muson.
Kanya-kanya lang tayong hamon sa buhay. Gaya ng mga pasahero na maaga ring gumigising at bumabiyahe, sabi nga ni Idol Jem ng Genesis, lumalaban para sa pamilya.
Atras, sa Palay, Muson.
Tara, ma'am. Check lang po ba? Ay, Muson! Tara, Sapol, Libya, Sapoloy! Oops! Tara, tara, sa Papalay, Muson. Muson mo ba? Sige, sige, marami ka. Sa Papalay, Muson, Marilao, Sapol.
Nakapagsakay naman kami ng sampung piraso dito sa Avenida. Talaga madalang ang dating ng pasahero. Ganun talaga, tuloy lang sa biyahe. At nung dumating kami sa Ayala Malls dito sa Balintawak, si kaibigan magtataho agad ang akin napansin. Si kaibigan, maaga din bumabangon yan, lumalaban sa buhay. At napansin ko yung aking sticker na dinikit niya sa kanyang lalagyan. Nakakatuwa kasi pag napapanood niya daw ako. Nai-inspire din siya dahil di lang siya ang bumabangon ng maaga. Iba't iba man ang ating estado sa buhay, ang totoo, gusto natin bigyan ng maayos, hindi man maganda, basta maayos na buhay ang ating pamilya.
Doon, doon, ah.
Ito lang yan.
Alin ba dyan?
Yan lang yan. Yan, yan.
Ito, ito, ito.
Saglit lang yun.
Pa?
Wala lang kami, dadala yan. Ako lang magdala nito.
Ay pa.
Yan yata.
Ito, ito.
Thank you, pre. Salamat.
Ano na? Sige. Saan ba? Saan may piso ka dyan? Sila, ma'am.
Sample.
Saan? Ayun, oo, oo. Okay, Muson. Ah, saya, Sapol, F B R, F B R, Sapol. Ah, saya, Sapol, F B R.
Hindi man kami nakapagsakay ng madami sa Avenida at Balintawak, nakapagsakay naman kami ng mga lokal dito sa Muson. Kahit saan pa man sila papunta, eskwelahan man o trabaho, ang mahalaga, nagampanan namin ang aming tungkulin bilang pampublikong sasakyan. At napakalaking bagay na nun, kahit pa ang tingin ng iba, mababa ka lang, okay lang, totoo naman. Ang importante, marangal ang iyong ginagawa at parte ka ng ekonomiya, may silbi ka kaibigan. At sa wakas, nakarating na kami sa F B R. Gaya ng palagi kong ginagawa, nag-double check ako. Baka mamaya may tulog na pasahero o may naiwang mga gamit. Pagdating ko nga dito sa dispatcher, mahaba pang pila. Kaya umuwi muna ako para makakain sa bahay. At ito yung bus namin, pinawasingan muna ng driver ko.
Wala. Wala na maigaganda pag ano. Ang meron lang maganda, yung gandang lalaki. Huh? Mana sa'yo eh.
Binangga pala kayo ng motor.
Ha?
Binangga pala kayo ng motor.
Oo. Oh, lasing yun, lasing yun.
Ano yan? Aldo, shout out kay Lolo Enteng.
Oh, kanino? Aba.
Ito nga pala si Jercom Tamtam Caliso, isa sa masugid natin taga-subaybay. Lagi niya akong binabati tuwing umuwi ako ng bahay.
Peace, kaibigan.
Kaibigan.
Bukod sa aking pamilya, isa nga din ang katulad nila na nagpapalakas ng aking loob para magpatuloy sa akin nasimulan. Di man ako magaling, makita ko lang yung sumusuporta sa akin, maligaya na ako nun. Nga pala, gusto ko lang magpasalamat sa lahat ng sumusuporta at gayon din sa lahat ng mga silent viewers natin dyan. At especially uli sa lahat ng mga bus enthusiasts, maraming maraming salamat po sa inyong lahat mga kaibigan at God bless.